Hi guys! Welcome to my vlog. Dito ako guys sa sasakyan. Mamaya-maya idadrop ako ng driver namin doon sa sakayan ng bus kasi day off ko for today. Hi guys! Andito ngayon ako sa sasakyan ng amo ko. Ang ganda ng sasakyan. Ayan yung driver. Gindrop namin yung mga bata dyan sa school. Kaya naghintay ako sa isa kong kasama. Kasi dadrop nila ako doon sa bus. Sasakay ako ng bus. <clears throat> Hi guys! Kamusta kayong lahat dyan? Oh, magde-day off ako ngayong araw kasi mamimili ako ng makain.
Natatawa ako sa pantalon ko ay. Ang taas. <laughs>
Matangkad, matangkad ka naman eh.
Yala sa buisit.
Ayan na si Inday, nag-drop na sa aming mga estudyante.
Oh, mga pasaway.
Mga pasaway na batuta.
Eh, Sam!
So, idadrop ako doon ni...
Grace Abgaro hanak. Semsem intaro intawa Diana. Agbas.
Sakayan ba talaga ng ano? Terminal ng bus mismo?
Mm. Oo.
Hindi ako maghintay doon sa Danube.
Hindi siya terminal. Doon lang talaga nag-ano yung mga bus umiikot.
Sa harap ng Danube?
Doon sa binabaan namin.
Harap ng Danube?
Hindi siya sa harap ng Danube.
Ah, mabilis lang kaya doon.
Bismillah. Oo. Kasi doon umiikot yung bus eh.
Adi, adi maganda. So, doon daw nila ako idadrop sa sakayan ng bus.
Kaladia yata yun. Namaga talaga oh. Gago talaga to si Hani.
Bakit? Patingin.
Yun nga yung paghampas niya sa akin na yan, oh, namaga oh. Sakit oh.
Oo, mas sakit yan. Siko pa.
Eh, ang tigas pa man din kahoy yun eh. Yung ano ng pingpong.
Mm. Oo. Kahoy nga yon.
Tanga talagang batang baka yung naisip parang sinapian.
So, <laughs> kasi magra-ride tayo papunta dun sa bus. Papakita ko sa inyo kung gaano kalaki ang bus. <laughs>
<laughs> Gago. Ano po ang itsura ng bus dito sa ano sa Saudi, sa Jeddah?
Sa Saudi. Kasi tatakot ako magtaksi kaya ayaw ko ihatid ng driver. Kasi tinatamad. So magpunta tayo doon sa bus. Pakita ko sa inyo yung bus mamaya.
Kasi dire-diretso na doon papunta sa aking pupuntahan guys. So, sama ko kayo mamaya, iba-vlog ko kayo papunta doon.
Kala ko ibablock ko kayo. <laughs>
<laughs> Magba-vlog tayo pala, magba-vlog tayo guys.
Ibablock ko kayo.
Maka-experience man lang tayo makasakay ng bus. Kaysa magta-taxi ako dito, nakakatakot magtaxi.
Mahal-mahal mag-taxi.
O, hindi lang yun, walang problema sa pera. Ang problema, ang sakyan.
Ay, walang problema sa pera. Mayaman to.
Mayaman ako.
<laughs> Ako nagbabas ako kasi mahirap lang ako.
<laughs>
<laughs> Tres lang ang bus. Ang taxi 20. Oh my God.
Hindi ko talaga kaya magtaxi kasi natatakot talaga ako kasi nag-try ako dati, malapit lang ako sa Danube ah.
4 na nga ang bus ngayon.
Meron talaga kasing mga ibang lahi na hindi mapagkatiwalaan.
Oo.
Kaya mag-bus na lang ako, safety pa. So, ganun lang guys. So, habang nagbabiyahe.
Tapos ganun lang ulit gawin mo. Dapat mga alas 10. Makauwi ka na para makapag, ano ka pa, makapag-haraj ka pa.
Mamaya, titingnan ko. Kaso yung papalitan ko kasi yung karton.
Madali lang yon. Bukas na yun ng 10.
Eh, mabuti kung sunduin na naman niya ako. Eh, hindi.
Susunduin ka niya. Kailangan maaga ka magpasundo sa kanya.
Alam mo naman yan.
Mga 10, papuntahin mo na siya doon.
Bahala siya dyan. Dapat kasi siya, gusto niya, isang week ka lang pupuntahan mo. Hindi na siya pa-stop-stop.
Eh, hindi nga pwedeng ganun. Buti kung ano,
Ewan ko dyan sa mga yan. Kasi ibang lahi rin to kasi taga-maneho namin.
lahi ng mga buang.
<laughs>
Ibang lahi po sila, lahi ng mga buang.
<laughs>
Ang lalakas po ng mga topak nila sa ulo.
Ang hirap nila intindihin ng mga utak guys. Kaya mabuti pang mag-ano na lang tayo. Mag-adjust na lang tayo at magbabas na lang tayo. Para wala nang itchy-burichi guys. Kahit si Inday kahapon nag-day off. Ay, no, Monday, ay Sunday.
Ah, di naranasan niya rin, di ba? O, sige.
Ang ginawa ba naman ay iniwan siya doon, hindi na siya sinundo.
<laughs>
Nagtaksi na lang siya. Buti siya, malakas ang loob nitong Inday na to. Ako, hindi ako malakas ang loob ko guys. Kaya ayoko talaga magsakay ng taxi. Yung kasama,
Subukan niya akong anuhin, putya. Kahit umaandar sa sasakyan, bubuksan ko talaga yung pintuan ng taxi niya.
ay hindi mo sigurado.
Alam niya, hindi niya alam kung, ay oo, akala mo ako, ganun ako.
Kasi kahit ang mga kahit nga buntis dito, may nurse na umuwi, hindi nasundo ng asawa niya, nakalimutan ata ang oras. Alam mo ba, nagabihan yung nurse na buntis. Nagtaksi siya, dinala kaya siya sa disyerto.
Oh?
Oo, kaya takot na takot talaga ako nung 2000 ata 17 nangyari yun.
Bakit hindi niya bang alam ang way na pupuntahan niya?
Tapos,
Bakit siya nadala ng disyerto?
be, kinandado ba naman yung ano, yung sasakyan? Paano ka makalabas?
Ha? Anong ginagawa ng cellphone mo?
Eh, kahit tumawag sa cellphone, hindi na siya maagapan ng asawa niya.
Hindi ah, tumawag ka ng pulis.
Paano?
Tumawag ka kagad ng 911.
Tumawag. Tumawag nga siya.
Tapos, anuhan mo kagad yung
So guys, dito na ako sa bus. Ayan ang bus. Walang katao-tao, ako lang mag-isa. Maya-maya marami nagsasakay kasi maaga pa. Excuse me. Dami rin dumadaan na bus. So mga 20 minutes lang yung biyahe guys. Dire-diretso na yun dun sa babaan. Pag ano na, ang bayad daw is 4 na. Mahal na yung bus. Dati piso lang. Ngayon tumaas na. Tapos kung bibili ka ng card, 20. Kaya ayokong bumili ng card. Cash na lang. Eh, kasi hindi naman kasi ako madalas pumupunta doon. Minsan-minsan lang siya guys. So, yan lang. Walang katao-tao. Ako lang dito. Yung mga babae dito sa likod, yung mga lalaki doon sa harap. Yan doon. So, dito ako sa likod. Ayan. Maganda siya kasi clear siya yung bus. Hindi siya talagang delikado mag-bus dito. So guys, dyan muna kayo ha. Mamaya tayo ulit. Pakita ko sa inyo yung pupuntahan ko guys. Guys, nasa gagalit na anak. Traffic pa. Ayan, dyan mga Ibis Hotel. Meron siya guys.
Guys. Nakaka-enjoy siya guys mag-bus. Tingnan mo, wala masyadong tao. Kakaunti lang na yung tao. Hindi ko nga alam, meron dito sa Pwede rin dito magbaba. Galing sa Khalidiya papunta sa Balad, pwede kang dumaan na magpa-stop ng Sarawat. Mahal naman magsingil yung mamang driver. Dati tres lang. Ngayon, 4 na daw yung bayad. 4 riyal na daw ang bayad ngayon. Mahal na ng pamasahe pati sa bus. Pero kung sa taxi guys, lalong mahal. 50 riyal. O, mahal din yun lalo. Buti pa mag-bus ka na lang. Daming pulis o may pulis pa doon. Talaga nagsombrero ako kasi alam niyo guys, sobrang init. Kaya may dala ko laging sombrero. Tapos magbabas pa ako niyan paglabas. Meron ako para hindi ako maano ng init. Sobrang init kasi. Diba nakaka-enjoy mag-bus guys? Dito lang yun guys sa Saudi. Pag alam nyo guys, pag taxi kasi mahal. Kaya hindi ako nagta-taxi, takot ako mag-taxi. Ang ganda ng lugar dyan. Arabian. Ang ganda ng lugar dito guys. Lapit na ako. Siguro mga ano na lang, 10 minutes na lang, makakarating na ako sa Balad guys. Bus. Maganda kasi sumakay dito kasi talagang dire-diretso lang siya. Wala na siyang liko-liko. Kung saan siya pupunta, doon na yun siya guys. So, Wala masyadong pasahero ngayon. Sobrang aga. Sobrang aga pa kasi. Mga alas 8 pa lang. Alas 8 pa lang siya, guys. Guys, thank you for watching to my channel, guys. Nakaka-enjoy mag-bus. Minsan may mga driver din na mga Pinoy. Minsan ibang lahi. Ito nasakyan ko, ibang lahi ito siya. Pinipilit niya ako magbili ng card, 20 riyal. Sabi ko ayoko, cash lang ibabayad. Kasi hindi naman sabi ko magdala sa motor sa Balada. Kasi guys, gusto ko pumunta sa Balada kasi andun na lahat. Ayun, may sumasakay. May sasakay siya, guys. So, mga lalaki doon lang siya, guys. Mga lalaki. Wala pong babae. Lahat sila may card. Hindi ako kumuha ng card. So guys, thank you for watching to my channel. God bless you guys sa inyo lahat dyan. Ingat po. Ayun, dumadami na kami. May mga sumasakay na siya. Ay, meron na naman. So, guys, ingat po kayo lahat dyan. Malayo din din. Mga konti na lang, mga 10 minutes pa siya, guys.
Guys, God bless po. Don't forget to subscribe to my channel. Thank you for watching, mga lalabs. So guys, dito na muna tayo. Bye-bye sa inyo po. Thank you ulit, mga lalabs. Bye. Na ako. Ito na napamili ko. Ano pa sa likod? Bumili ako ng Jollibee. Hindi mawawala si Jollibee, guys. Thank you, guys. Uwi na ako. Galing na ako sa pasyalan. Ang init, sobrang init. Thank you for watching. Tapos may libre siyang drinks. Yan, may drinks siya. Masarap yung manok ng Jollibee. Paborito talaga ng mga Pinoy, mga Jollibee. So, bala, hada isang shukran. Khalas akil. So, guys, dito na lang tayo. Next time ulit. Don't forget to subscribe to my channel. Uwi na ako, guys. Bumili na ako ng makain. At saka nakapamili na rin ako ng makain. Thank you po.